Ang ano po kasi, pag nagpaligo tayo ng dog, kailangan pong ang aso kasi gusto nilang magbabad sa tubig, pero ayaw nila yung ini-sprayhan sila.
Yung binuhos. Oo.
Ayan, so guys, pag nagpaligo po tayo ng dog, iwasan po talaga natin yung biglang spray, yung gano'n.
Ah, okey.
Kasi, imbis na gusto ng aso yung tubig, natatakot sila. Ayaw nila yung ini-sprayan sila. So, ang gagawin po natin, mas mainam, may planggana po tayo. Lagyan natin ng water. Ala ko na lang.
Ano. Mm.
So, lagyan natin ng water yung planggana. So, hayaan po natin na magbabad po yung aso. Kasi yung aso kasi mainit yung katawan nila eh. So, gusto nilang bumabad sa tubig. So, yung babad ng tubig, yun yung gagamitin natin para mas maano siya, mas mapaliguan natin siya ng maayos.
No.
Alright, so, pero yung planggana naman, depende kung gaano kalaki yung aso ninyo. So, pag maliit lang, yung sakto lang, and then dapat medyo mas malalim din yung tubig.
Oo. Yung isang araw ay isang <unintelligible>
Okay.
Maliit lang. <laughs>
So, bakit po tayo may planggana na gamit? So, yung planggana kasi, mas mainam po yan.
Wait, come here.
So, gagawin natin pool sa aso. So, para dito siya magbabad sa water. Okay.
Dati sa ano ko kasi sa banyo, nung maliit pa lang.
So, alika, Chase. Chase.
No, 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 no. Stay.
Chase, come. Ako na po. Okay, Chase. So, gagawin po natin. Ayan, babad natin siya dito. Okay, Chase. Yes, good.
Hindi tayo.
Then, tsaka natin siya. Di ba, nagre-relax po siya, di ba? Kaysa yung bibuhusan natin siya ng water.
Oh.
So, ang gagawin nun, naghahabol lang kayong dalawa.
Mm.
Kasi pag ang gagawin ko, i-sprayan ko yan, matatakot yan.
Mm.
Okay, Chase dito. Babad ka muna. Saan po yung sabon niya? Mas, wala. Ito na yung pinakamalaking planggana nyo.
Meron nga. Teka, tingnan ko. Kunin mo.
Ah, pero okay na po siguro to, ma'am.
Ay, Ha?
Sa sunod na lang siguro. Pero ganito po yung gagawin natin. Yep. So, di ba po, mas madali siyang paliguan kaysa nung dati na nahirapan po ba kayo talaga dati?
Dati kasi nung yung puppy pa siya, sa banyo ko inaano.
Nahirapan kayo?
Hindi, hindi ako nahirapan. Pero nung nitong lumaki, ayaw na nang parang ayaw na.
Pero itong lumaki na. So, ang ginagawa nyo, binubuhusan nyo na lang nito, tapos tatakbo siya, yung gano'n.
<laughs> Oo.
Ay, hindi po. Dapat ganito po yung tamang way ng pagpaligo natin.
Oo, ganun pa rin.
Gustong-gusto kasi ng dog na gusto nila yung tubig eh. Gusto nila malamig, nagbabad sila sa tubig. Pero hindi mangyayaring ma-enjoy nila yon kapag natatakot sila sa tubig. So, kailangan hindi po sila matakot sa tubig. So, yun guys, kasi pag in-spray natin yung dog, so natatakot sila <laughs> sa tubig, imbis na gusto nila yung tubig. So, gagawin po natin, maglagay tayo ng tubig sa batya. Tapos, yun yung pangbabad sa kanya para mas gusto niya yung tubig.
Kailangan sa batya talaga.
And then, tsaka na natin siya sabunan.
Oo.
Okay na po ba yung shampoo niya, ma'am?
Ayun guys, so dapat pag nagpaligo kayo ng dogs, ganito lang po, para mas hindi kayo mahirapan.
Liguan ko na lang.